Minsan nang nagkaroon ng karumal-dumal na ganap sa organisasyon ng armadong pakikibaka ng CCP-NPA. CPP-NPA. Libo-libo ang pinaniwalaang pinaslang dahil sa paghihiwalay ng doktrina ng Maoist at Leninist. Hindi ito nagkaroon ng formal na pagdinig dito sa sangay ng lehislatura at hudikatura. Naging matahimik ang gobyerno sa kasaysayan na ito. Ngayon po na muling nagkaroon ng panibagong yugto ang armadong pakikibaka, libo-libo ang nagbalik loob kasama ang tinatawag na teenage rebels, masa, pasabilis, magsasaka, maglulupa at manggagawa dahil sa pangako ng pangalawang pagkakataon na igagawad ng NTF-ELCAC. Noon pa man, kasama po tayo ng gobyerno na umiikot sa mga malalayong lugar upang hikayatin ang mga nailigaw ng landas at lumaban sa ating gobyerno. Nagtagumpay po tayo sa ating misyon at bilang pagpapalaganap ng magandang naratibong ito, nakagawa pa tayo ng pelikula upang magamit ito laban sa mga nagpapakalat ng propaganda na hanggang ngayon ay bumibiktima pa rin ng mga estudyante, mga bata. Isa na po rito ang pumanaw na si Hannah J. Cesista, isang abogado na kasama po sa mga napaslang sa engkwentro sa pagitan ng pamahalaan at mga rebelde sa Bohol. Itinampok po natin sa pelikulang pinamagatang Memoirs of a Teenage Rebel sina Ivy Lynn Corpin at Ira, anak ng isang commander, mga kababaihang naging biktima ng pamumolestya, pang-aabuso, panghahalay ng kanilang mga kasamahan sa kanilang organisasyon. Makailang beses na pong umalingawngaw ang tinig ng mga babaeng biktima na ito dito sa loob ng bulwagan ng Senado sa mga isinagawang pagdinig po noong nakaraang Kongreso at maging sa kasalukuyan sa komite ni Senador De La Rosa ukol sa nagiging recruitment sa mga kabataan ng mga komunistang grupo. Sa likod ng mga kaganapang ito, meron pong isang tao na gumamit ng kanyang lakas, enerhiya at kasangkapan upang manindigan at magpakalat ng impormasyon kung bakit hindi nararapat na maligaw ng landas ang ating mga kababayan. Siya po ay si Pastor Apollo Quiboloy.
Gamit ang network ng SMNI, siya lamang din po ang kaisa-isang pumayag na mag-ere ng pelikulang Memoirs of a Teenage Rebel upang makapaghatid ng mensahe sa mga kabataang tinatarget po upang maging bahagi ng armadong pakikibaka.